Hi guys! Ayan, so ulan. Tapos na din finally ang aming ulan dito isang linggo. And ngayon, tingnan nyo. Napaka, ano, kakalabas lang talaga, three P M Kakalabas lang ng araw dito at hanggang next week na ito na mainit. Finally. Hindi naman masyado mainit. It's thirteen degrees pa lang ngayon. At tingnan nyo, super ganda ang clouds at saka hindi masyado mainit. Ayan. So, by the way, ito na po ang ating mga tanim. Happy po sila dahil mayroon na po silang ano, araw na natikman. Hindi lang po ulan palagi kasi one week talagang ulan dito. And ngayon, ito na nga pala yung bago kong tinanim. O, diba? Ang daming bunga, zay. O, diba? Tapos, mamulaklak pa, o. Sobrang daming bunga. So, may nagtatanong nga pala kung magkano po yung or saan po nabibili. Dito sa Germany, guys, mayroon po kasi kaming mabibili na itong kagaya nito. Yung mag-itanim mo na baby pa lang, yung seedlings pa lang, kakaano lang. At saka mayroon ka ding mabibili na may namumulaklak na at the same time may bunga na kagaya nito. Ayan, ito. At saka yung ating paprika doon. Pero yun lang nga, mas mahal siya dahil yun na nga ang sinasabi ni B B M. Kakatanim lang, pwede mo nang harvestin. <laughs> Charot. But anyways, oo, ito is ano to. Nabibili ko to. It's almost thirteen euro yung ano, yung isang ganito, isang puno ng uh, sili, chili. Ayan, so thirteen euro, twelve ninety-nine. So ito din. Ito nga pala yung mga bago natin dito. Diba? So, hindi ka naman magsisisi na bibili ng ganito dahil mamumulaklak at mamumunga yan hanggang autumn, hanggang September. So, five months mo silang i-enjoy, mga zay. Ayan, oh. Sobrang laki. So, ito yung hindi masyadong maanghang. So, Pwede mo yan ilagay sa tinola. Pwede mo siyang ilagay sa, ano, yan yung tawag na mild chili. Pwede mo ilagay sa chicken apritada or whatsoever kung anong uh, lutuin mo. At ito, excited ako sa talong dahil ang tagal ko na kasing hindi nakatanim ng, nakapagtanim ng talong. Yung last time na nagtanim ako ng talong, nung doon pa, may garden pa kami. Ngayon, nasa paso na lang. Ayan, kaya tingnan natin to pag ano. Pero maano naman siya. Maganda. Hi, Maya! Mataba naman, tumaba na siya since pag-transfer natin dito. Tingnan natin kung makapabunga siya. At saka pati yung pipino natin. Ang ganda talaga. Balik tayo sa araw. Ang ganda ng araw, weather. Hi, Maya! Hello! At saka mamaya may pasok ako ng hapon. Hapon na pala ngayon. Gabi pala, six. So, ayan. Exciting talaga siya. Tapos, ngayon nasubrahan yata to sa ulan tong aking paprika. Naubos na yung ano, dahon. And, ayun. Pero lumalaban pa din siya, o, diba? Ito namang ating, ano, wala talagang tigil sa kaka, ano, dumadami siya la, lalo. But anyway, so yan, uh, ang nagtanong is mayroon po kaming mabibili dito ready to tanim at harvest at the same time. Kagaya nito. Tapos pag harvestin kasi ito is mamumulaklak pa yan siya at mamumunga hanggang September. Kaya hindi po, kahit mahal, hindi po kayo malulugi dahil namumunga po siya palagi. Ayan, like yung ito, for example. Kakatapos lang ng bulaklak niya, ito no. Tapos, lumaki na din yung kanyang bunga. Ayan. So, ganun lang siya, kasimple. Kasimple, hanggang paso lang kami dito dahil wala naman kaming, ano, hi Madeline, wala naman kaming lupa, lupain. Lupain namin dito na sa ano, sapatos. <laughs> Ayun. Ang nakakaano, ang, ang lalaki kasi, ang lalaki kasi ng ano niya.
Ito kasing mga ganitong bilhin mo, mag-antay ka pa na mamulak, lalaki, tas mamumulaklak, tas ano. So, it takes, it takes time siya. Pero, yun lang nga, mura siya. Yung three euro yata ito, ninety-nine. Yung isang ganito. Binili ko. Nakalimutan ko na. Basta mura tong mga ganito pa lang na walang bulaklak. Kasi kailangan pa siyang alagaan, ingatan. And so, anyways, I'm so happy na wala na kaming in eh, ulan dito. Init na ngayon dahil buong linggo talaga kami nag-umuulan. Ang lamig pa. Bumalik ng seven degrees. Bumagsak yung temperature namin nung isang ano. Anyways, that's it. Happy weekend sa lahat. Ciao, ciao. Cacao.